Ito ang simula ng aming nomad journey. Kahit wala pang kumpletong gamit, kahit baguhan pa lang, susubukan namin. Dahil para sa amin, ang tunay na kalayaan ay nasa payak na pamumuhay. Malayo sa gulo, malapit sa kalikasan. Ito ang We.Nomads. Dahil sa passion namin mamuhay bilang nomad, ito ang simula ng aming kwento. Hindi kami perpekto. Wala pa kaming lahat ng camping tools. Baguhan pa lang kami sa ganitong lifestyle. Pero sa kabila ng kakulangan, mas pinili naming sumubok. Dahil dito namin nakikita ang tunay na kalayaan. Payak na pamumuhay, malayo sa ingay ng syudad, mas malapit sa kalikasan at sa sarili. Ito ang aming unang hakbang bilang mga nomads. Samahan niyo kami. Katapos lang namin mag-setup. Ito yung setup namin. Panimulang camping gears, starter pack. Pero obviously, ayun nga, kulang-kulang pa ng gamit. Tent lang. And then, wala pang camping chair. Upuan lang. Tapos, dito kami sa Sunridge Resort sa Toril, Davao. So, ito yung view niya. So, tanaw na tanaw mo ang, actually, hindi naman tanaw na tanaw kasi medyo malabo na ang Samal Island. Pero buti na lang din hindi umuulan ngayon. Kanina umulan nung on the way. Pero pagdating dito biglang umaraw, so okay. So mamaya tambay tayo dito. Antayin natin dumilim.
Galing ako sa reception area kasi gusto namin magkape. So nagtanong ako, wala mabibilan ng kape dito sa labas pa sa may highway. Pero yun pala, free ang coffee nila. So instant coffee, tapos may water heater sila, so pwede na. And then, yun nga, walang makakainan dito, so dapat may dala kayong food nyo. Alam ko may grill din, pwede mag-ihaw. Tapos, hindi pwedeng ipasok yung car sa camping area. So, lahat ng sasakyan, dun nakapark. And then, meron din dun sa unahan. Ako, dun ako nakapark sa kabila. Sa kabilang side. So, ganito kalawak yung area niya. So, in fairness, malawak siya and wala masyadong tao. Siguro kasi makulimlim or rainy season. Although dito sa Davao, hindi naman ramdam ang rainy season. Bihirang-bihirang umulan. Ayan, so again, this is Sunridge Resort in Toril, Davao City. Isang masayang eksena ang bumungad. Nakahanap ng kalaro si Danny. Nakakatuwang muling masilayan ang mga batang nagtatakbuhan, nagtatawanan, at masayang naglalaro na para bang ibinabalik ka sa dekadang iyong kinalakihan. Dagdag pa rito, nakilala rin namin ang mga bagong kaibigan, ang soon-to-be bride and groom na nagsasagawa ng kanilang photoshoot sa campsite. Okay, so 4:15 p.m. So this is what it looks like here. Very foggy. Baguio feels.
<laughs> Like Baguio feels.
Yeah. Yeah.
Like Baguio.
Yeah, feels like Baguio.
Yeah. Back from Baguio.
Yeah. Pagsapit ng dilim, ibang anyo ng gabi ang sumalubong sa amin. Parang may paanyaya itong manatili at damhin ang bawat sandali. Sa gitna ng kwentuhan, kantahan, at iba't ibang kaganapan, nabuo ang isang gabing hinding-hindi malilimutan.
Hey.
So, sa kasamaang palad, umulan. Kaya pumasok muna kami.
Ang first camping namin ay inulan.
So it's raining, so we have to stay in the tent. The thing is, what we were gonna do is stargazing, but it rained, so we cannot. But this is my first time staying a tent with rain.
First time experience na inulan habang nagka-camping.
Yes.
Yeah. So let's wait for the rain to stop.
And we'll have dinner.
Yeah.
And dinner kami ng cup noodles.
Yeah. Noodles. Yeah. It's like it reminds me of Rumi, Zoe, Mira eating cup noodles.
Who's that?
K-pop Demon Hunters.
Oh, okay.
They like have their own noodle brands.
Okay. So time check. It's 8:30 ng gabi and ganto kaulap dito. See? Pucha, yung fog. Grabe. Wow, sobrang lamig. Tapos, dahil umulan nga na malakas, no? Na-realize namin, hindi pala kami kasya sa tent. <laughs> So, nag-rent kami ng ganito kalaki. Ayan. So, next project, gantong tent dapat. So, magpapalit tayo ng tent.
I wanna see.
Grabe ang lamig. So, 8:30 dinner. Although, hindi naman talaga kami nagdi-dinner pag nasa bahay.
That is like, we're like, this is the
So, since masarap mag-dinner pag camping, noodles.
yeah, I wanna see.
Dinner kami.
It's for like Zoe and Mira and.
Alright. Pagsapit ng umaga, nasaksihan namin ang dagat ng kaulapan. Tila isang karagatan na dumuyan sa mga bundok. Sa tanawing iyon, dama ang payapa at panibagong simula. Sa unang hakbang ng aming nomad journey, natutunan naming hindi kailangang kumpleto ang gamit o perpekto ang simula para maramdaman ang saya at kalayaan. Sa halip, sapat na ang simpleng karanasan, mga bagong kakilala, tawanan ng mga bata, kantahan sa ilalim ng gabi, at tanawing bumabalot ng umaga. Dito, mas lalo naming napatunayan na ang payak na pamumuhay ay may dalang kayamanang hindi matutumbasan.
Ito pa lamang ang simula at marami pang kwento ang naghihintay. Samahan niyo kami sa susunod na yugto ng aming paglalakbay dito sa WeNomads.